Diretsahang tinanong si Jak Roberto kung may posibilidad ba na ligawan at maging kasintahan niya ang Kapuso actress na si Kylie Padilla. Marami kasing mga tagahanga ang tila kinikilig sa tambalan nila sa Kapuso afternoon drama series na My Father's Wife. Dahil sa matinding chemistry nila sa harap ng kamera, marami ang naniniwalang may namamagitan sa kanila kahit sa totoong buhay. Sa panayam ni Jak sa Fast Talk with Boy Abunda, hindi nakaligtas ang aktor sa tanong kung may chance bang ligawan niya si Kylie. Ngiti niyang sagot, "You know, Tito Boy, hindi siya mahirap mahalin. Napaka-open, genuine, at napakatalinong kausap. Siguro, walang lalaking hindi mai-in love sa kanya dahil ganon siya katotoo." Gayunpaman, nilinaw ni Jak na sa ngayon ay mas pinipili niyang alagaan kung ano ang mayroon sila bilang magkaibigan. "Kung bibigyan ako ng chance, siguro hindi pa ngayon. Gusto kong ingatan yung closeness namin. First time ko kasing magkaroon ng girl best friend, at ayokong masira yun," dagdag pa niya. Sinundot pa siya ni Boy Abunda ng tanong kung bakit hindi niya susubukang ligawan si Kylie, kung gano'n naman ang paghanga niya rito. "May mga pagkakataon talaga na gusto mo siyang ligawan, pero mas nangingibabaw yung respeto mo. Ayokong mawala yung magandang samahan namin dahil sa maling timing," paliwanag ng aktor. Itinanggi rin ni Jak na nililigawan niya si Kylie. "Hindi po. We're so comfortable with each other kasi nagka-work na rin kami before sa Bolera. Ang saya niyang katrabaho kasi sobrang open siya sa mga eksena, walang arte, walang walls." Ibinahagi rin ni Jak kung gaano niya hinahangaan ang personalidad ni Kylie. Masarap siyang kausap, marami siyang gustong ipaglaban, at marami pa siyang gustong matutunan. Inspirasyon talaga siya sa mga taong nakakasama niya. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling malinaw kay Jak ang kanyang hangarin, ang protektahan ang magandang pagkakaibigan nila ni Kylie. Sa mga mata ng mga fans, maaaring may something na sa pagitan nila, ngunit para kay Jak, minsan, mas mahalagang piliin ang pagkakaibigan kaysa sa pag-ibig.